Hindi nandyan. Hindi kasi parang hindi mo alam na basta na-overwhelm ako na grabe yung support ng friends. Na they really, ang aga pa kayo, thank you. Kasi alam nila na by 3 p.m. dapat, anong oras na ba? Dapat na kay Maria na ako.
1:25.
1 buwan, mm.
Yung ganyan. Kasi nap time niya yun eh.
May hmm.
Even yung IIV clinic, pag tinanong niyo kung anong oras ako pumupunta, ano, 3 or 4.
Tsaka may
Kasi, kunwari umaga, lalaro kami, yung mga, di ba, tuturuan mo, ganyan.
Kasi tulog siya.
Ma-proud nga kung pwede ko lang ipakita. Pag may mga flashcards na, ito ba, na-segue ko sa iba. May flashcards, di ba? So, alam na niya pag sinabi mong fish, can you get the fish? Kukunin niya yung fish, kukunin niya yung clock. Wala pang 1 year old, ah.
Wala pang 1 year old.
So, parang, kasi parang, alam mo yun, yung akala nila laro lang, but hindi nila alam, she's learning na from, di ba?
You're teaching na.
So, oo, apakakulit na.
Nagwo-walk na siya? Oh.
Sumasayaw na nga, nagba-bounce-bounce na.
Oh my God,
Ano, meron na.
So, ano yung pictures na kumakalat, Ma?
Pamangkin ni Rambo,
Nagba-viral? Okey, grabe yun, ah.
bunsong anak ng sister-in-law ko. Si Love, si Ari.
Oh. Ay, sorry, sorry.
Sila ni Ari ang best friends.
Picture na kayo. Pa-picture muna.
Oh,
Yun, yun, yun.
Aalis na kami.
kasi parang
Yung baby na kumakalat.
Picturean ko na muna silang dalawa.
Oo, akala nila yun na yung baby niyo.
Parang 2 years apart, 1 year apart sila?
Kailan nagpa-reveal ka na? 1 year apart.
1 year apart.
O yan, okay.
So, maraming may akala.
Sa
Meron din maraming views yung TikTok ko because akala nila,
Oo. Hala yun
Anak.
yung anak ko, si Ari, yung
Yun yung baby niyo, ah.
Oo.
tumatakbo-takbo doon. So,
Pero ano ba yun, couple decision na hindi muna
Yeah. Picture lang. Two.
hindi mo.
ilalabas face ni Maria?
Parang nasabi ko po ata last, yung BeauteDerm press con na gusto namin ibigay yung freedom kay Maria kung paano niya gustong makilala ba siya.
Oo, yes, oo. Makilala.
And yun, syempre, pinoprotektahan namin siya na, yun, alam mo na, sa mga.
Pero gaano kahirap 'yan sa part niyong dalawa? To
Oo nga, paano paglabas niyo?
So, sobrang cute ng anak ko.
protect her, to in a way, oo, siyempre you go out
Ang sarap ilabas, no?
Yeah.
in public din, 'di ba?
Oo.
Oh, yung
I mean, ano, like what we always say nga na I hope they, kumbaga, respect yung decision namin na yon, and siguro kung napipicturan si Maria, wag na lang i-post, wag na lang ikalat
Yes.
Pero ang daming mga yung parang
kasi oo,
Kasi,
paparazzi na hindi oo.
meron pa rin eh. Pero I think that's what we appreciate naman sa like ibang mga fans na kumbaga meron silang makukuhang picture, pero sa amin naman wag lang ikalat kasi nga ang mahirap is yung
oo.
Wag na i-post, mm.
hindi pa niya alam kung ano nangyayari sa mundo, tapos pag naglalaro sa park or nasa mall, yung nilalapitan na yung minsan kasi kawawa yung ganun, and lalo na hindi pa developed yung personality, baka iba yung effect sa kanila, yung exposure sa social media, yung at least
Yeah. Yeah.
Kaya nga.
kung yung may malay na siya, kung sabihin niya gusto niya magpa-picture, gusto niya i-post, yung decision na niya, yung aware na siya na ano yung implication. So pag lumabas yan, kilala ka na kagad niyan ng lahat ng tao. So, yun, so of course it comes with security na rin na 'di ba, ang daming pag nasa 'di ba pag yung Sa yung
Discover.
AI, mga gano'n.
pagkilala kasi yung anak, 'di ba parang syempre
Yun nga, may baby pics tayo.
Ginagamit.
pwede mong gamitin eh. Kasi kung hindi kilala then okay lang dahil 'di ba wala kang maloloko.
Hmm.
But if kilala yung face, gamitin lang sa iba, yun yung risk doon. So yun, I hope everyone understands that part naman, and for sure, like kung sila rin yung maging magulang, they'll also come into that decision na iba-iba na yung panahon natin ngayon eh.
Yeah.
Dati kasi picture lang, naka-print lang, di ba? Ngayon, pwede mo nang ikalat sa buong mundo.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So, I guess that's being responsible na rin as parents na ayaw namin balikan din kami ni Maria pagdating ng panahon na wala eh, parang wala na akong buhay eh
In-expose niyo ako.
Oo.
because parang extension lang ako ng buhay nyo. So, kawawa naman, and that's what we want to protect. I mean, mahirap, like what you asked nga, pero yun, parang part
Yeah.
Hmm.
ng ano yun, responsible parenting na as individuals na nasa public eye.
Mm. Pero darating naman tayo sa panahon na parang
'Pag ano, sinabi niya, kunwari 'pag 6, 7 years old siya, "Mama, I want to have my own TikTok or
wow.
<chuckles> Mga gano'ng
<laughs>
Wala na,
Instagram."
taon pa,
oo.
Ha?
Maja, mga 6 years old pa?
Ang tagal na.
Kailan niya gusto?
Hindi, siya, eh, siya magde-decide, eh.
Ah, siya,
Ah, okey.
Oo.
oo.